Paano kung sabihin ko sa'yo na ang buhay mo ngayon ay resulta ng lahat ng desisyong ginawa mo at pati na rin ng mga hindi mo ginawa? Minsan hindi natin napapansin na ang pinaka nakakatakot na desisyon ay yung hindi tayo nagdesisyon. Kasi pag hindi ka pumili, hindi ka rin gagalaw. At kapag hindi ka gumalaw, wala ring magbabago. Pero paano mo malalabanan yung doubt? Yung overthinking? Yung takot na baka mali ang piliin mo? Ngayon, pag-uusapan natin ang 7 hakbang para maging mas confident sa iyong desisyon, para hindi ka lang namumuhay sa what if, kundi sa I'm glad I did. Number 1, linawin ang iyong layunin. Bago gumawa ng anumang desisyon, tanungin ang sarili, ano ba talaga ang gusto kong makamit? Kapag malinaw sa iyo ang iyong layunin, mas madaling timbangin kung alin ang tamang hakbang. Tip, gumamit ng SMART goals. Specific, measurable, achievable, relevant, at time-bound para siguraduhin aligned ang iyong desisyon sa iyong pangmatagalang plano. Number 2, kumuha ng sapat na impormasyon pero huwag mag-overthink. Isa sa pinakamalaking hadlang sa kumpiyansa ay ang takot sa kawalan ng impormasyon. Totoo na mas maraming kaalaman, mas matalinong desisyon, pero huwag kang matrap sa analysis paralysis. Gawin ito. Mangalap ng sapat na impormasyon mula sa mapagkakatiwalaang sources. Makinig sa payo ng eksperto o taong may karanasan. Iwasan ang sobrang research na humahantong sa hindi na pagdedesisyon. Number 3, timbangin ang positibo at negatibong resulta. Walang desisyong perpekto. Lahat ay may risk, pero hindi ibig sabihin na dapat kang matakot. Gamitin ang pros and cons method para mas makita mo ang bigger picture. Tanungin ang sarili, ano ang pinakamagandang maaaring mangyari kung pipiliin ko ito? Ano ang pinakamalalang maaaring mangyari? Handa ba akong harapin ang consequences? Ang mas malalim na pag-unawa sa potential risks at rewards ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa na harapin ang anumang kahihinatnan. Number 4, iwasan ang fear-based decision-making. Ang dahilan kung bakit hindi mo magawang pumili ay dahil lang natatakot kang magkamali. Alam mo na agad na hindi tamang desisyon ang hindi mo ginagawa. Tanungin mo ang sarili mo kung walang takot sa equation, alin ang pipiliin mo? Kung ang iniisip mo ay, eh paano kung magkamali ako? Simple lang ang sagot. Lahat ng tao nagkakamali. Pero hindi lahat ng tao natututo. Number 5, magtiwala sa sarili mong kakayahan. Ang isang dahilan kung bakit hindi tayo confident sa decision-making ay hindi natin pinagkakatiwalaan ang sarili nating kakayahan na i-handle ang resulta. Ano ang mga desisyong ginawa ko noon na kinatakutan ko pero napagtagumpayan ko rin? Ano ang mga strengths ko na makakatulong sa akin kung sakaling mahirapan ako sa pinili kong option? Kapag naalala mong kaya mong i-handle ang anumang resulta, good or bad, mas magiging madali ang pagdedesisyon.
Number 6. Tanggapin na hindi lahat ng desisyon ay sigurado. Ang pagiging kumpiyansa sa desisyon ay hindi nangangahulugang laging tama ka. Ito ay nangangahulugan na handa kang tumayo sa iyong napili, anuman ang maging resulta. Mindset shift. Minsan ang failure ay bahagi ng proseso. Ang tamang desisyon ngayon ay maaring magbago sa hinaharap. At ayos lang yon. Hindi mo kailangang maghintay ng 100% certainty para kumilos. Ang tunay na confidence ay hindi sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging handang mag-adjust at matuto kung sakaling kailanganin. Number 7, gawin at panindigan ito. Ang pinakaimportanteng hakbang, gumawa ng aksyon. Walang halaga ang isang desisyong hindi inaaksyonan. Kapag napag-isipan mo na, panindigan mo ito at huwag hayaang lamunin ka ng pagsisisi. Kapag nakapagdesisyon ka na, huwag mong hayaang hatakin ka ng what ifs. Maging adaptable. Kung may kailangang baguhin, gawin ito ng may strategy. Mag-celebrate kahit maliit na progress. At tandaan mo, ang tunay na kumpiyansa ay hindi lang sa paggawa ng tamang desisyon. Ito ay sa pagiging handang itama ang anumang pagkakamali. Lahat ng desisyon ay may dalang posibilidad, pero walang posibilidad para sa mga hindi pumipili.
Kaya ngayon tanungin kita, anong desisyon ang matagal mo nang gustong gawin? At kailan mo sisimulang harapin ito?
Comment your thoughts below. Like and subscribe for more empowering content.